Okay, usaping itlog. Totoo, ano nangyayari? Sa bawat buwan, halimbawa, talagang nahaharap tayo sa krisis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Isa-isa yan, no? Kung hindi, kung hindi bigas, isda. Kung hindi isda, yun na nga, itlog. Mga pangunahing pangangailangan pa man din. Alright? Abay dito sa atin, kahit dito sa probinsya, um, madalas po ay bumili ng itlog ang mga kababayan ko dahil natural, um, parang kasama na yan sa, sa, sa breakfast madalas, di ba, yung egg. Pero tignan natin, ano po ang pinagpuputok ng butchi ngayon na <laughs> si Labador? Pero totoo, maganda tong ginagawa niya. Kaya lang kasi, abay, puntiryahin mo. Okay? Mga lampag ka, idirekta mo sa mga taong dapat managot sa mga ganitong klaseng krisis. Hindi yung pa-star ka lang sa social media. Ito yon. Kinuwestiyon. Kanino mo kinuwestiyon? Sino ang tinutumbok mo? Ng social media personality na si Rendon Labador ang pagtaas ng presyo ng itlog. Paliwanag niya, apektado kasi nito ang fitness industry at mga pamilyang kumakain ng itlog. Lahat tayo, lahat ng Pinoy sa tingin ko ay kumakain ng itlog. Meron siguro yung ilan na allergic, may allergy sa itlog. Pero um, isa yan sa mga pangunahing bilihin, pangunahing uh, or laging kasama sa hapagkainan, lalo na po sa agahan, ang itlog. 'Di ba? Ito rin yung mas madali, mas madaling lutuin, halimbawa. Pero yun nga, katulad ng sinabi ko, ito na may nagpapa-star lang. Okay? Hindi mo naman tinutumbok kung sino yung dapat managot at sino yung may pananagutan, kung kanino, kanino nag-ugat ang mga ganitong klaseng problema. Yung pagtaas ng mga uh, presyo nga ng bilihin, lalo nga itong itlog. Sabi niya, apektado, apektado daw ang fitness industry. No wonder, alam niyo naman si Rendon Labador, di ba? Fitness uh, conscious na matatawag. Pero, you see, you see, kung, kung titignan natin, kahit saang anggulo natin pala tignan, makikita mo na personal pa rin yung intensyon ng iyong pagngalngal. Okay? Pansarili pa rin. Hinaing ni Rendon Labador sa pagtaas ng presyo ng itlog. Ulitin ko ha, kalampagin mo, tumbukin mo kung sino yung, kung sino yung dapat managot at sino yung dahilan kung bakit nagkakaganito ang ating bansa na dumadanas ng, ng halos linggo-linggo na krisis sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Hindi man sabay-sabayan, pero talagang bawat linggo makikita mo, bawat buwan makikita mo, may isang produkto na talagang aalagwa at tataas ng todo-todo ang presyo. Di ba nakaka-disappoint?